I don't know.
Well, that's an old song. My Sharona.
Hello mga langga. Hello, hello, hello. Nandito kami sa Sentara Hospital. Sentara. Para sa cardiac rehab ng asawa ko. Ang laki ng hospital nito. Sa may mga palangga. Dito yung hospital nila dito sa US, malalaki. Tapos, malinis. Right, bebe?
Ano?
Say oo?
Oo.
Yeah.
Oo.
<laughs> Yeah. Yung hospital. I'm sorry, bebe. I got you.
Uh-oh. You kicked me with your heel.
Pauwi na kami mga palangga. Kanina pa kami dito. Mga, what time we been here? 12 o'clock? And now it's 2:30. Ang tagal ng ano niya. Yan. Yan. Basta malaki itong mga palangga hospital ng ano, Sentara. Dito kami mag-park. So, wala naman siyang ulan pero parang madilim na malamig. Ayan. Malaki yung ano na to, hospital. Basta ito lang yung maganda dito sa Amerika mga palangga kasi kahit wala kang pera, basta may insurance ka lang, gagamutin ka nila. Yun nga lang, ang bill sa mga palangga, agoy. Agoy!
Yeah.
Ang bills.
Belize, Belize.
<laughs> Bilis-bilis.
Oo.
Yan ang ating asawa. Ha, ba't ang init dito sa loob? Yan na nga mga palangga. So, ngayon lang tapos ang kanyang ano. Ayan. So, ang oras ay 2:30 na mga palangga. Uuwi na kami. Oh, hindi pala. Kailangan talaga natin mag-ingat sa ating mga katawan mga palangga. Kaya hanggat maaari, kumain lang ng gulay at isda. Prutas. Yan yung sinabi sa asawa ko. Pwedeng kumain ng meat, pero small portion only. Is that in one day or in one week?
One portion, 1 4-ounce portion per day.
Yun lang, maliit lang talaga. Hindi talaga maganda yung karne sa katawan natin mga palangga. Yang mga kolesterol na yan, dapat iwasan. Oily food like french fries, bacon, fried foods.
Fried foods. I can have French fries, but not fried.
Yeah. So yan, ingatan talaga natin. Mostly talaga dito sa Amerika mga palangga. Ang daming nauoperahan sa puso dahil sa mahilig sila sa meat, french fries. Alam mo yun.
Let's go this
So, kailangan ingatan ang ating mga sarili, mga palangga. So, ayan, uuwi na kami. Ay, hindi pa pala. So, hospital yan mga palangga. Hanggang doon. Ganyan kalaki ang hospital dito. And mostly makikita mo dito ay Filipino nurses. Right? I noticed there's a lot of Filipino nurses here.
way. Uh-oh.
Filipina. So, ayan mga palangga. Dadaan na kami sa grocery store. Mamimili tayo ng ating pagkain. Sintara Princess and so, uwian na mga palangga mostly. Kaya ano na. Ayan. So, what is that? Why we're going to grocery store?
Why?
What do I need from there? Oh, Velveeta, I told you, right? But I think Velveeta is not good.
Velveeta.
The calorie is 230.
Well, that's the only thing you eat all damn day, baby. Then it's not bad.
Oh, we just buy fruits. We started to eat fruits. So ako, you know.
Yeah, there's something else we need.